Yes, Riley. I'm here with Blaire right now sa presinto. Yeah, ako na bahala rito. Nandito na rin si attorney. Kausapin na rin yung police. Okay, sige. Mabalitaan na lang kita. Bye. Ano ka ba naman, Blaire? Huwag ginawa yun. Nakita ng lahat ng ginawa mo.
Sa tingin mo ba, hindi ko alam yun?
Then why did you do it? Bakit mo sinugod yung Giging yun?
Nandilim yung paningin ko. I couldn't help it.
Problema na naman to, Blaire. Attorney, ano po ba ang mga kaso natin?
Frustrated homicide, physical injuries at defamation ang isinampa laban sa kanya.
What? So pa-victim na naman tong babaeng to?
Eh, victim naman talaga siya sa mata ng mga tao. And you made it all happen.
Ah, basta. Get me out of here. Gusto ko nang umuwi.
Fine. Pero Blaire, gusto ko lang ma-realize mo na sa dami ng kaso mo, hindi ko sure kung may areglo pang mangyayari.
Gigi, kamusta yung braso mo?
Okay naman, medyo malayo naman to sa bituka eh. Kamusta yung kaso ni Blaire?
Ah, ayun nga kaya ako nagpunta dito eh. Para sabihin sa'yo nakapag-bail siya. Ah, huwag ka mag-alala, okay? Sigurado ang panalo mo sa kaso.
Sigurado din ako na hindi na siya dadapuan ng antok kakaisip kung paano niya malulusutan lahat ng mga pinagagawa niya.
Gigi, may request lang ako.
Ano yun?
Pwede ba mas maging maingat ka? Kahit may bodyguards ka na, kahit nasa harap ka ng maraming tao, inaatake ka pa rin nila. Wala na silang pinipiling lugar.
Salamat. Pero once na makulong yung Blaire na yan at lahat ng mga kasamahan niya, sisiguraduhin kong hindi ko na kailangan mag-ingat pa.
Ayoko makulong, attorney! Gawa mo ng paraan to! Saan ba pwede bayaran? Asan yung mga connection ni Magnus?
Sa tingin mo ba talaga matutulungan ka ni Magnus ngayon? Eh, busy sa convention yun. Tsaka pag humingi ka ng tulong, baka mamaya siya pa lalo magpakulong sa'yo.
Unfair talaga ng Magnus na yan!
Inaalagaan lang niya yung pangalan niya.
Paano na to ngayon? Ako na nga yung victim! Ako pa yung kailangan ikulong?
Dahil sa Gigi na yan, kaya nawala sa akin si Jared. Sinira niya ang pangalan ko sa mga tao. Tapos pati bahay ko gusto niyang kunin. Tapos ngayon ano na? Papakulong niya ako? Hindi pwede!
That's what we'll use.
Ano nang gagawin natin, attorney?
Magpi-plea ka ng insanity.
What? No! Hindi ako baliw!
Blaire, tama si attorney. Pwedeng palabasin na nag-snap ka dahil sa lahat ng unfortunate events na nangyayari sa'yo.
Kailangan lang na may mag-evaluate sa'yo at may kakilala akong psychiatrist na pwedeng makatulong sa atin.
And that's it? Naku, attorney, maraming salamat talaga. Alam niyo, sa mundong to, contact ang kailangan. At ikaw, Blaire, panindigan mo na yung baliw-baliwan mo dahil mukhang yan lang ang solusyon sa problema mo.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.